Magandang umaga po sa ating lahat ng mga kapwa ko farmers. So ating munang sisilipin ang mga bunga na ating pipitasin mamaya. Ito na po mga kapwa ko ka-farmers, napakadami po, no? Ayan po. So walang kupas po ang mga bunga ng ating talong na ating pipitasan mamaya. So sobrang dami. Kahit saan tayong lumingon. So ngayon nagdidilig po kami ng fertilizer. Yung fertilizer na aming dinidilig may bunga na yung winner ni Tribor at saka Mega Multiplant Vitamin at saka may Triple 14 po. Ayan po ang mga bunga, napakakintab at napakaganda. So pagdating sa market, hindi po tayo mahihiya kasi nangigibabaw po ang kagandahan po sa mga bunga ng ating talong na Calixto F1. Yan. So matangkad na po ang talong natin. Hirap na nating makita ang mga tauhan, no, sa kabilang linya. So malapit na po. So ito po dati ang tanim natin na talong lagpas tao na nadapa sa bagyong Kristine. Ayan po, si ka-farmer. So matangkad na ulit ang ating talong kasi napaka-recover na po sila sa bagyong. So tingnan nyo ang bunga. Walang kupas mga kapwa ko ka-farmers. Sobrang dami at siksikan din nating makikita sa ilalim po ng mga taniman natin ng talong. Siksikan din sa bunga. So ito mga kapwa ko ka-farmers, tingnan nyo ang lupa. Kahit mainit palagi dito sa aming lugar, no? Dahil sa mga fertilizer na ating ginagamit, sobrang maganda po ang kalabasan kasi makapal ang lumot, no? Oh, yan. So pag may lumot, malamig po sa mga pananim natin, sa mga puno, mga kapwa ka-farmers. Tingnan nyo ang bunga sa ilalim, oh. Yan, walang pagbabago. Sobrang daming bunga mga ka-farmers ang ating talong na Calixto F1. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Hanggang sa huli, ako na po magpapaalam. God bless. Happy watching. Bye-bye.